Maya-maya, ipinatawag siya ni Kuya sa confession room.
Musta ka?
Okay naman po, kuya. Nakakapag-adjust na po unti-unti.
Brent,
Yes po, kuya.
magkwentuhan tayo. Sa labas ba ng bahay ko, may hinarap ka ng mga pagkakamali mo?
Of course, kuya, mar- marami-rami na rin po.
Anong pagkakamali yung pinakamalaki?
Siguro top of mind, kuya, sa sa parents ko po, kuya. Five years old po ako nung nagsimula silang mag-abroad. Ako po yung panganay sa amin. So, naiwan po talaga akong mag-isa palagi. Lumaki po ako sa sa lola ko, kuya, and sa mga kasambahay po. And I guess at an early age, I had to learn how to handle my own problems. And so, yun po yung ginawa ko ever since na tinatry kong kayanin lahat. Kaya ang laking kasalanan na nagawa ko sa kanila, kuya, pag tingin ko pag napanood nila ito, kuya, may mga napagdaanan pala ako dati na hindi nila alam.
Ano yung hindi mo ipinalam sa kanila?
Yung isa dun, kuya, yung sa cheating issue ko, kuya. Nung third year high school po kasi ako, kuya, medyo maloko po kasi ako noon. Yung mga friends ko from other sections, sila yung unang nag-quiz and meron po kami mga quiz booklet, kuya. Tapos ginawa ko, kuya, pumunta po ako sa ibang section sa mga friends ko. Sinilip ko po yung quiz booklet nila. Di ko naman talaga nagamit yung mga answers, kuya, kasi I don't even remember. May nagsumbong po sa mga teachers, kuya, nung ginawa ko. The next day, nag-start na akong paringgan, parang may mga status na ako nababasa na regarding sa cheating. It went on for a couple of days, kuya, yung uh, pagpapahiya sa akin. Ayoko maisip nila na may pagkukulang sila, kuya. Kasi it was my own mistake. It really did change my life and I'm, I'm glad it happened. So the next year, kuya, sinipagan ko talaga. Dahil yun sa nangyari sa akin. So kung di nangyari sa akin yun, never, never ako magagraduate as valedictorian, kuya.
Sabi mo, pagkakamali, yung hindi mo na ibahagi itong mga pagkakamali mo sa buhay mo, parents mo.
Opo.
Bakit nga ba hindi mo siya sinabi?
Kasi, kuya, sila mismo, ang dami, pakiramdam ko, they carry so much, kuya. Like, they handle so many problems. Ayoko na po sanang makadagdag kahit paano, yun na yung tulong ko sa kanila.
Ang alam ko po, yung naturo sa akin bilang panganay, kailangan kong kailangan maging matatag, kuya. And so I did. Uh, I really tried to. I made all my problems seem so small.
Brent,
Kaya,
naiintindihan ko ang pinagdaanan mo. Marahil, nabigatan ng younger self mo sa mga kinailangan niyang harapin. You had to grow up a bit faster to give yourself a chance. Hindi lahat ng tao magugustuhan tayo. At kahit magustuhan nila tayo, minsan hindi pa rin nila tayo maintindihan. Pero sa palagay ko, ang pagkakaiba-iba natin, yun ang bagay kung bakit tayo espesyal. At sasabihin ko sa'yo, espesyal ka, Brent, dahil may mabuti kang puso.